Ang ganda-ganda mo, lolokohin kita. Nako, gasgas na yan. Alam nyo, mga ante, kahit anong ganda nyo, kahit anong sexy nyo, kahit gano'ng kakinis yung balat nyo na yan, tangina kung magloloko yan lalaki na yan, magloloko yan. Hindi makukontento yan. Ang problema kasi sa atin, yung ibang mga babae dyan, madaan lang ng konti sa mabubulaklak na salita, tiwalang-tiwala na kagad. Bigay na kagad. Eh, <laughs> wala namang sabi-sabi, ang daming sabi-sabi. Hindi naman, kuya. Pero deep inside, kilig na kilig, di ba? Ganun kasi talaga. Pero ano masasabi ko? Huwag niyong i-base yung pagmamahal niya based lang sa sinasabi niya. Hindi porket sinabihan ka ng mabubulaklak na salita o magagandang salita, ibig sabihin seryoso na talaga siya. Lahat magkakatalo yan sa gawa, sa kilos, sa ugali, sa kung anong ginagawa niya talaga. Kasi sa totoo lang naman, di ba? Meron nga dyan, ang ganda-ganda na iniwan pa eh. Ang ganda-ganda na niloko pa eh. Kasi nga hindi na kontento yung lalaki. Tignan mo si Kathryn, magandang babae na yun. Pero niloko pa din. Hindi naman sa pinag-overthink ko kayo. Pero hindi lang tayo sa buhay dapat maging wais. Kailangan pati sa relationship. Kasi oo, real talk. Hindi porket maganda ka, hindi porket gwapo ka, mag stay na kagad sa'yo yun. At wala na sa inyo yung problema. Ginagawa niyo yung best niyo eh. You are trying your best to be as good looking as possible. Yung tipong ang ganda niyo na nga tapos ang ganda pa ng ugali niyo. Mabait kayo, mapagbigay, mapagpatawad, but yet your partner still choose to cheat. Wala naman akong masamang intensyon dito sa content na to. Hindi ko naman sinabing porket sinabihan lang kayo na maganda eh, hindi yun totoo. Na kapag kinompliment kayo ng lalaki, eh, hindi na totoo yun. Na kapag sinabihan kayo ng mabubulaklak na salita, ibig sabihin nun manloloko na sila. Hindi naman sa ganun. Ang sinasabi ko lang, huwag kayong basta-basta magpapadala sa mabubulaklak na salita. Ang tao, kapag gusto niya ng isang tao, lahat ng pwede niyang sabihin na maganda, sasabihin na sasabihin niya, makuha ka lang. Ang problema, kapag nakuha ka na ng tao na yun, papahalagahan ka ba? O para ka lang isang trophy na kapag nakuha ka niya, wala na, itatambak ka na ulit sa bahay. I-display ka na lang. Tapos mabibitin yung tao na yun sa trophy na yun, maghahanap siya ulit ng ibang challenge na ibang tao. Tapos kapag nakuha nila na yun, naging trophy na nila ulit yung ibang tao na yun, itatambak nila ulit, tapos maghahanap ulit ng bago. Nagigets nyo yung punto? Piliin mo yung tao na pinaghirapan ka, sinabihan ka na mabubulaklak na salita nang mula sa puso. Napapahalagahan niya yung mga salitang sinabi niya sa'yo. Iingatan ka niya for the rest of his life. Hindi yung kaya ka lang niya sinabihan ng ganun dahil gusto ka lang niya makuha. Tapos sa huli, pag okay na napasagot ka na, etsapuwera ka na. Sa panahon ngayon na napakaraming tao na hindi marunong makontento, naway makahanap ka ng taong marunong makontento. Hindi yung ginawa ka lang, niligawan ka lang kasi wala, trip lang. Pero nakukulangan pa rin sa'yo kahit sobra-sobra ka na. Ganun ang takbo ng utak ng mga taong manloloko, na kahit gaano ka kaganda, kung magloloko yan, magloloko yan. You are never enough. Yun na yung nature nila. Kaya ikaw, tatanungin kita, sigurado ka na ba dyan sa partner mo? Bigyan mo ako ng reason, mag-comment ka dito kung paano mo masasabi na sigurado ka na dyan sa partner mo na hindi na siya magloloko. Comment ka nga dito. Let's go and peace out.